Ito mga sir, meron tayo sa uh, ginagawa rito na Honda Airblade na lagi siyang uh, nalulusawan ng twenty-five ampere. At nung dinala sa atin dito kanina, under naman, kaso namamatay na kaagad. At uh, hindi ko na nga din ito pinauwi. Pinabili ko talaga, pinaghanap ko talaga siya ng pisa kasi ito yung ano, pinaka mahirap dito. Ito yung pinaka mahirap dito mga sir. Kung mapapansin niyo, natanggal na namin yung magneto niya kasi ito na, ito na yung uh, na kuwan namin, na-detect namin na may problema. Pansin nyo. Ayan o, sunog na yan mga sir. Pagka once na ganyan na yung kulay niyan, kung mapapansin niyo yung katabi niyan, at dito, ayan, sunog yan. Ito, nalusaw na to. Ayan, nagdikit na yan. Kaya hindi ko na siya ano, uh, pinalis to kasi delikado. Masisira kasi yung E C U nito pagka ano, pag pinilit pa rin na ganyan. Totally ang uh, nakakasira or kwan, uh, nagiging dahilan ng ganito, yung uh, natutuluan ng langis. Kaya kung sakaling nagkaroon siya ng leak dito, pagawa nyo na kaagad yung oil seal ninyo kasi ganito yung mangyayari. Dry type kasi ito mga sir. Kapag uh, nabasa ng langis, uh, parang nag, ano, parang umiinit ganun. Kaya nasusunog siya. Walang, walang check engine to mga sir. Nalulusaw lang yung twenty-five ampere na fuse. Pag gano'n na nangyari sa motor ninyo, yan na yung check nyo kaagad. At syempre, dahil si Airblade, bago mo matanggal yan, at ang E C U nito nasa gitna, kakalasin mo itong buo para matanggal yung stator. Ang ilalagay natin yung pang, ang, ang ilalagay natin yung stator dyan mga sir, pang click kasi wala tayong nahanap na pang Airblade. Eh, parehas lang naman yan kasi makina nito pang click one fifty. At uh, kapag uh, bibili kayo ng stator, kung one fifty c c yung motor ninyo, dapat pang one fifty c c din na stator yung ilalagay ninyo kasi magkaiba yan sa one two five. Dahil mas makapal yung uh, magnetic coil niyan. Dahil si one fifty kasi na Airblade, gumagamit siya ng idling. Kapag ka once nilagay mo dyan pang one two five, pwede naman, aandar naman. Hindi mo alam mapapagana yung ano, yung idling mo, or baka magkaroon siya ng problema sa starter, yung sa pag-post start. Kaya dapat pang one fifty ang ilalagay mo. Yan, ganito ka hirap din magkalas ng pairings nito mga sir.
Kasi naka ilang fuse din to na nalusaw. Buti nga lang itong si Airblade ay uh, matibay yung E C U nito. Pero wag lang ano, wag lang patagalin, laging ginagamit ng ganyan kasi nga yan yung nagsusupply ng uh, power kuryente sa E C U. Saka magkakaroon din ng problema sa charging. Yan, tanggalin na dito mga sir, tapos susunod nyo din yun dito.
Linis mo muna.
Yan, tanggalin natin yung isang side. Kahit, kahit yung nandito lang yung tanggalin nyo, okay na yan, madukot na natin yan.
Kunin mo ang karton mo.
Tapos tanggalin mo na yung ano, stator. Tanggalin mo na yung stator niyan. Stator, tanggalin mo na. Price naman natin pala sa stator mga sir, three nine plus ang pagkakabili ni sir. Kulang-kulang apat na libo. Yan, tanggalin na natin itong isang side dito.
Tapon mo na to.
At ayan na, makikita mo na yung wire. Yung isa, yung pinakamalaki. Ayan. Mm, yan na yung bago nating stator mga sir. Ah. Kaso meron pa tayo isang gagawin kasi dyan mga sir. Dahil nga Click one fifty yung ginamit nating stator. At uh, si Airblade kasi mga sir, diretsuhan po yan hanggang doon. Sasaksak mo na lang. Eh, yung ginamit nating stator ay uh, pang-click. Kaya wala siyang ano, wala siyang sakit. Pwede mo siyang putulin yan mga sir, dugtong mo yung sa dati para hindi mo na kailangan pang magsakit. Kasi diretso kasi yan, ayan, oh. Hmm.
Mawag mo ba sa tubig?
Yan. Ang gagawin natin dyan, ikakat natin ito mga sir. Tapos isusulda natin yan. Tapos balutan ng makapal na electrical tape. Tapos meron pang uh, ibinabalot yan para safe. Yan na yung bago natin. Oh. Pang-click yan. Same lang yan. Magkaiba lang ng ano yan, ng uh, sakit sa dulo.
Nice.
Yan. Ito lang naman yung kakat natin dito. Gagawin natin dyan kapag nagkakat tayo ng ganyan, pag ganun, pag ganun ang cut natin. Para hindi magkakadikit yung pinagdugtungan natin. Tapos uh, isusulda natin yan. Yan. Ito mga sir, nahinang ko na siya. Yan, kinapalang ko yan para sure ball. At naibalik na rin natin yung radiator. Lagyan na rin ng uh, coolant. Ito na lang yung kulang para maitesting na natin.
Pagkatapos mo yan, ibaba mo yung shock. Ganyan.
Ayan, nabalutan na natin ng electrical tape at uh, sinusuksok na natin. Ayan, nakapasok na. Ginagawa kong one sixty. Uh-huh. Ayan, oh, mandar siya. Nung una kasi mga sir, pag pinandar mo siya, mamamatay kagad yung makina. Wala siyang ganyan. Kumbaga, aandar siya tapos mamamatay kagad. Dahil dun sa stator na nasunog ito. Ayan, dahil dito. Kaya ugaliin yung ano, ugaliin yung magpalinis lagi ng uh, magneto para makaiwas kayo sa pagkasira nito. At dapat lagi nasasabon para matanggal talaga yung uh, dagta ng langis. At check para mat, ma, para na-check din yung ano, yung uh, oil seal kung may leak, pagawa nyo na kaagad. Para hindi kayo ano, kasi malangis dito mga sir. Conversion yung ginawa natin kasi wala tayong makuha na, na pang uh, airblade talaga. Kaya ang ginalagay natin ay pang one fifty na click. Same lang din naman, para sa naman talaga yan. Nagkatalo lang dun sa ano, sakit. Eh siyempre wala tayong mahanap ng sakit. Kaya pinutol ko yung luma at yung bago, pinagdugtong ko yung ano, sakit. Hininang ko naman kaya sure ball na matibay. Yan, goods na. Tapos babalik na yung flarings, okay na yan.